Prosty, call girl. Kalapating mababa ang lipad. Ilan lamang ito sa mga bansag sa mga babaeng binabayaran kapalit ng kanilang katawan. Mga babaeng tagabigay ng panandaliang aliw na tinitingnang mababa ng lipunan. Mga ebang minamata na walang halaga dahil sinasabing ang kanilang dangal at pagkatao natutumbasan ng pera.
Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin ng pag-ibig mo ay sadyang di magmamaliw. Kung nais mong matanto, buksan ang aking puso at tanging larawan mo ang doo'y nakatago. Di ka kaya magbago sa iyong pagmamahal. Hinding hindi giliw ko hanggang sa libingan. O kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na.